Nagka-powder na pa. Pero tapos hindi apat pa.
Gusto na ito.
Pa-clear na.
Eh.
Hello po mga ka-farmers, welcome po ulit dito sa uh, uh, ating channel. So ayan mga ka-farmers, na may isa ulit akong may share na sa patungkol po sa uh, pag-i-spray po ng uh, pag-i-spray po na para po sa mga insekto. So sa ngayon, hindi po mga ka-farmers insecticide yung gagamitin natin. So uh, bali share ko po to, ito sa inyo. So bali tested and proven ko na rin po ito dahil uh, Uh, nagagamit ko na rin po ito dati. So ngayon, ngayon ko na naman ito ulit i-gagamitin dahil uh, sumasakit na po yung ulo ko po dito sa aking talungan, no, sa mga insekto, lalo na po sa uh, mga thrips. So mas okay ito mga farmers, no, na gamitin. So, so sa, makikita lang po natin ito sa bahay at saka mabibili lang po natin sa mga sari-sari store. So maganda din po ito mga farmers, uh, pangtaboy o pamatay white flies, no. Pero dito sa aking talong, ang problema ko lang po dito mga farmers ay yung uh, thrips at saka mites. Kaya uh, yung bunga ng aking talong ay uh, hindi po maganda yung kanyang quality. So susubukan ko ulit itong gamitin na nagamit ko na po dati kung iepekto ba. So hindi ko naman mga farmers masasabi na hindi na umiepekto yung insecticide na gamit ko po dito sa aking talungan. So siguro uh, na-immune, na-immune na po talaga yung uh, mga thrips at saka mites dito. So wala akong problema sa uh, shoot at saka fruit borer. So bihira lang po dito mga ka-farmers at saka white fly. Mahina po yung white flies po dito sa aking talungan. Kaya ngayon yung sabi ko, ang thrips at saka mites. So talagang napaka-ampangit po ng quality ng bunga ng aking talong, lalo na po yung kanyang calyx ay na Uh, nagiging kulay brown. At saka karamihan po yung mga dahon niya sa baba, yung magulang po niyang dahon ay mabilis po na tutuyo dahil nga po ay sa ilalim niya ay may mga mites. So ito mga farmers yung gagamitin ko po ngayon, ang uh, ito pong uh, Ariel with Downy. And so sino kaya yung nakasubok nito sa inyo mga farmers, no? So pero yung gagamitin po namin pag-i-spray ay power sprayer. So ayan, naka, uh, naka Pwesto na po yung uh, power sprayer ko dito at saka yung hose niya. So bali may isa lang akong kasama na maghihila ng hose at may tsaka may matutulak. So ito mga farmers yung timplada. So yung gagamitin ko ngayon ay yung Ariel, uh, uh, ano to, uh, yung dalawang sachet po. So uh, twin pack, ayan, twin pack po ito mga farmers, no? Yung gagamitin natin ay yung Ariel with Downy. So para meron po siyang amoy, dahil karamihan na alam naman natin sa mga ibang insekto mga farmers, no, ayaw sa mga may maamoy. So lalo na po ito, uh, mabango po ito, no. So it, eh, kasi tayo sa tao, mas gusto po natin yung mabango kaysa sa mabaho. So yun. <clears throat> Uh, yung timplada nito mga farmers ay sa kalahating, uh, bali magiging isang sachet dahil uh, uh, twin pack to. Uh, kapag uh, knapsack sprayer lang po yung gamitin natin, so isang pack po nito. So tutunawin lang po natin. So dahil uh, tab po yan, yung tab po kasi mga farmers naglalaman po yan ng uh, uh, apat na sprayer. So kaya yung gagamitin ko po dito ay ayan, uh, apat na pack. So bali twin pack nga yung sabi ko. Ayan, bali dalawang ano, so bali sabi natin apat na. So yung gagawin ko mga farmers, no, tutunawin na po muna natin sa tubig bago ilagay <clears throat> po dyan sa uh, tab. Ayan, ganito mga farmers, no. Tingnan natin kung hindi sila lalayas. So karamihan po ang sa mga kapwa ko magtatalong mga farmers, no, uh, nagagamit na po nila itong uh, Ariel with Downy. Ayan. So hindi ko naman to gagamitin mga farmers kung hindi ko po nakita ito sa uh, kapwa ko uh, nagtatanim ng talong. So nakaraang taong, halos taon-taon na rin po ako mga farmers na <laughs> ginagamit ko ito. So dati nga sa sobrang inis ko na sa mga insekto, halos uh, twice a week ko na po itong gamitin dati. So ngayon, ngayong taon, uh, first time ko ito ngayong gagamitin. Mas maganda mga farmers yung tunaw na tunaw na po yung uh, powder para maganda po yung buga ng ating uh, power sprayer. Yan. Tunaw na po siya. So ayan, kung mapapansin nyo mga farmers, no, maganda naman po yung uh, dahon ng ating talong at saka marami po yung kanyang mga bulaklak. So talagang hindi lang po talaga pansin. Sa totoo lang, uh, meron talaga po yun dyan na mga thrips at saka mites. Kaya makikipagsapalaran ulit tayo dito sa sabon na to. Dahil uh, uh, gastos na po. Masyadong gumagastos na ako mga farmers, no, dito sa aking talungan. So okay naman yung presyo ng talong. Kaya lang uh, masyadong kunti ang nakukuha nating good quality. So ayan mga farmers, no, uh, bali uh, mag-i-spray lang po muna kami.
So ayan mga farmers, uh, kakatapos lang po uh, namin mag-spray at uh, ayan, naligpit <laughs> na rin po namin yung gamit. So bali ano, uh, magpapatubig ulit ako dito. So papandarin ko na ulit yung water pump. So dito na rin po yung last na pagpatubig. So yung inisprayan ko mga farmers, no, dyan lang sa uh, matataas. So yung dito na nahuli kong itinanim, so hindi ko na po ito ano, uh, hindi ko po ito naisama sa pag-spray. Dahil uh, nakokontrol ko pa naman dito yung ano niya, yung thrips, dahil maliliit pa. So yung dito talagang ano na dito. So dito talaga yung nakaraan na dumami. So uh, naging severe kasi mga farmers yung mga insekto dito dahil uh, nagiging uh, halos nung nakaraan uh, malakas po yung hangin. So halos two weeks po talaga na hindi ako napag-spray dito sa talungan, kaya uh, dumami yung mga insekto. At saka Kaya kung bakit na ginawa ko po dati na it- i-trim ito. Na i-trim na uh, kung sa ano nakaraang videos ay na-trim ko po yung gilid nito. So ayan, medyo unti-unti na lang ulit po yung kumakapal. So yan lang po mga ka-farmers na yung gagawin natin kapag uh, hirap po tayong puksain yung mga insekto. So gagamitan lang po natin ng ano, uh, powder Ariel with Downy or Tide with Downy. So sa isang sachet, so isang sa sixteen liters na tubig, so tunawin po muna natin. So pwede naman na gamitan natin ng knapsack sprayer kung wala na po tayong uh, power sprayer. So ginawa ko lang po namin dito mga ka-farmers para mabilis ay yung power sprayer yung ginamit ko. So kapag nag-spray naman ako dito ng insecticide, yung chargeable naman po yung ginagamit ko na sprayer. Kung meron din naman akong kapartner, kaya yung power sprayer. So kailangan lang talaga na bilisan yung kilos dahil uh, yung power sprayer ay malakas po yung uh, pressure niya o yung buga. Kaya kailangan na mabilis din yung paglakad. So yan na, bali hanggang dito na lang po mga ka-farmers, na sana nakatulong din po ako sa mga kapwa kong magtatalong. So sa na-share ko nito. So ayan na, maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. So God bless po sa lahat at saka happy farming.